Kapuso o kapamilya, guess what? Ngayon lang, August 29, 2025, nagbahagi si Gladys Reyes ng isang makatas na wish, gusto niyang makatrabaho si Jodi Sta. Maria again and said, "Parang ang sarap niyang apihin." Gaano ka-epic yon? Imagine, dalawang powerhouse actress, ang isa ay kilala bilang ultimate kontrabida, ang isa, isang silent superstar na nagbabahagi ng mga eksenang puno ng drama, intensity, at chemistry. Si Gladys Reyes, ang iconic na Clara mula sa Mara Clara, ay pinapatay pa rin bilang prima kontrabida. Samantala, si Jodi Sta. Patuloy na nagniningning si Maria, na kinukumpleto kamakailan ang kanyang Masters in Counseling & Psychotherapy, na itinatampok ang pagiging versatile at grounded niya, nakikita silang magkasama. Sa bold drama man o twisty thriller, ang pagpapares ay isang bagay na hindi titigil sa pag-uusap ng mga tagahanga. Anong proyekto ang ilalagay mo sa kanila? I-drop ang iyong pangarap na lineup sa mga komento sa ibaba. Don't forget to like, share, and subscribe for more Kapamilya Scoop.